Ayan, nilalagay namin mga idol ang mga butas-butas mga idol. Oh. Oh, Pogi, tingin ka dito, Pogi. Oh. Oh, ayan, Pogi, ang Pogi, oh. Pogi niya mga idol. Laliman natin mga idol ang hukay. Hukay naman tayo. Gate na to, main gate mga idol. Gagawin namin, poste. Ayan mga idol. May pogi mga idol na paparating mga idol. Ayan ang pogi. Wala na ba? Wala na. Meron pa. Okay mga idol, hanggang dito na lang ating video mga idol. Oh, pangilang butas mo na yan. Ayan, pangalawang butas sa mga idol. Ayan. Pangilang butas mo na yan.
Awa.
Sino ipasok mo dyan? Ah. Sino ipasok mo dyan? Pare.
Ha?
Ipasok mo si Foreman dyan? <laughs>
Hindi, lagyan muna natin.
Maloko, ano, maloko.
Lagyan muna natin, maliit pa daw.
Kuhan mo kung sino ang makasabay dyan ni Foreman pag pinasok mo. Oh. Oh, sabihin mo na mga idol, ipasok namin si Foreman dito. Oh, oh, oh. Oh. Oh.
Idol.
Oh, pasok niyo daw mga idol si Foreman dito. Hukay, hukay.
Paano kaya yun, no?
Ayan.
Kasi babatakan naman daw, yung mga butas nun, hindi matatakpan din.
Ah. Dito.
Oo.
Huwag kayo masilya. Masilya.
Yun nga yung plano ko dapat eh, kasi yung mga crack, di ba? Hindi ko mga silyahin na lang.
Oh, masilya niyo.
Eh, dapat ngayon na kasi kung papatungan mamaya, dapat ngayon na tinira.
Ispatan mo.
Oo.
Yun ang kwan dyan. Solusyon yan. Yung mga damaw dyan. Ano mga idol? Oh, hi, hi ka muna, hi ka muna. Pogi, ay si Pogi, mga idol.